Classmate, pag-usapan natin pera. Alam mo ba nang hinding-hindi ka yayaman dahil sa nagsisave ka lang ng pera? Okay, bibigyan kita ng isang example. Naalala ko way back before, nung lakas-lakas ko pa po namin laging uminom dito sa bahay. And ang iniinom namin dati nun is M P Lights. And napansin ko, nagkakaroon kami ng problema pag umiinom kami kasi pag nauubos yung alak, kailangan namin bumili sa sentro. Eh pag bibili sa sentro, magtuturuan kung sino yung uutusan, tapos mapapagod pa. Kaya na-realize ko, sabi ko, what if bibili ako ng wholesale? Bumili ako ng isang kahon. Pagbili ko ng isang kahon mismo, nakita ko na malaki pala ng margin na may binibenta sa amin. Kaya in short, bumili ako ng isang kahon. Pagbili ko ng isang kahon, binenta ko sa amin, sa mga kaibigan ko na kami din umiinom, binenta ko ng retail. Di natutuwa sila kasi wala naman akong pinatong kasi tingin nila kung magkano yung benta sa tindahan, yun din ang benta ko sa kanila. Natuwa sila kasi hindi na kami kailangan lumabas, hindi na kami kailangan magturuan, at sipa kami kasi kaysa lalabas kami. At pinaka-importante doon, natuwa din ako. Bakit? Kasi kumita ko. Yung margin from wholesale into retail na presyo, yun ang kita ko. Di everybody is happy. And ganun po ang logic sa mundong to. Ang ruling ng pera. Money is invented for us to spend it. It is not invented for us to keep it. The moment you're keeping your money, you're doing it wrong. Kaya nga dapat i-trace natin sino ba nagsabing kailangan mag-save ng pera, kailangan mag-save ng pera kasi isa lang sure ko. Ang nagturo sa atin mag-save ng mag-save ng pera, malay mo. Yun yung mga bangko na doon natin binibigay yung mga pera natin at binibigyan tayo ng kaperanggap na tubo at worse, wala pang tubo, sila ginagamit na ginagamit nila ang pera natin para sila yumaman ng yumaman at tayo ni wala tayong nagiging benefit. Kaya again, tandaan, ang importante sa pera, matuto tayong gamitin at paikutin na magpasok ng magpasok ng mas marami pang pera.